Kapatid na Angelo Eraño Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, mula po dito sa distrito ng Sarangani, mula sa aming mga ministro, manggagawa, ay buong kagalakan po kaming bumabati sa inyo sa pagsapit ng inyong kaarawan.
Mula po sa mga may tungkulin sa Pulo-Pulo area.
Mula po dito sa lokal ng Kiamba, kami po na mga ministro, mga manggagawa, kasama ang lahat ng mga may tungkulin sa coastal area ng distrito ng Sarangani.
Kami po na may tungkulin at mga kapatid sa lokal ng Kalong.
Mula po sa lokal ng Lagdon.
Mula po sa lokal ng Kiamba.
Mula po dito sa lokal ng Pangit.
Mula po sa UPO DWS.
Ay bumabati po kami ng